Pangako ang Bukas.
Minahal kita! Tinulungan sa oras ng pangangailangan! Pinakain sa mga palad ko! Pero bakit nagawa mo pa akong tuklawin? Ahas ka! Wala akong kadugong ahas!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan. Mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Wala Akong Katugong Ahas. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Wow! Mukhang masarap ang chocolate na to, kuya.
Talagang masarap yan.
<laughs>
Binili ko nga rin yan ng ate mo eh.
Ah, salamat kuya ha. Ang bait mo talaga. Kapag may pasalubong ka kay Ate Almina, meron din ako.
Siyempre naman.
<laughs>
Dahil kapatid na rin kita.
Thank you. Ah, kuya, baka gusto mo nang kumain. Nakaluto na ako.